Narito ang siyam na dahilan kung bakit lumalayo ang blessing sa isang tao.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang manotify sa mga susunod kong video.
Narito ang siyam na dahilan na karaniwang ginagawa ng isang tao kung bakit tumatakas sa kanya ang blessing na paparating sana sa kanya. Ang unang dahilan kung bakit lumalayo or tumatalbog ang blessing na paparating na sana sa isang tao. Ano-ano nga ba ang kanyang ginagawa kung bakit nagkakaganito ang blessing na dumarating sa kanya? Ang unang dahilan na ito ay ang unforgiveness or hindi siya nagpapatawad ng tao. Alam mo ba kapag ang isang taong galit na galit at hindi siya nagpapatawad, ito ay isang malaking blockages o harang para makapasok ang blessing sa kanyang buhay. Alam mo bang base sa universal law, once na hindi ka nagpapatawad, hindi pa papasok ang blessing sa iyong buhay. Ang pangalawang dahilan kung bakit lumalayo ang blessing sa isang tao, ito ay sa kadahilan ng hindi nawawala sa kanya ang galit. Alam mo ba kapag nananatili or namumutawi sa ating buhay ang galit, hinding-hindi pa makakapasok sa atin ang blessing. Dahil ayon sa mga kasulatan ng pagpapayaman sa universal law at mga eksperto, kapag meron kang baon-baon na galit, ito ang malaking harang o blockages para mapasukan ka ng blessing. Kung kaya't bakit ka nagtataka kung bakit napakasipag mo naman subalit hindi mo pa rin naaabot ang tagumpay sa buhay dahil meron ka pa rin agam-agam na galit sa iyong puso. Kaya kung may malaki kang pangarap, alisin mo na ang galit or anger na agam-agam mo dyan sa iyong puso para ang blessing ay dire-diretso nang makapasok sa iyong buhay. Ang pangatlong nagpapalayo sa blessing ng isang tao, ito ay ang self-limiting belief. Kapag meron kang limitasyon sa iyong sarili at nililimitahan mo ang iyong sarili na hanggang dyan ka na lang, or kaya hindi mo kaya ang mga bagay-bagay na kinakaya naman ng ibang tao. Kapag binibigyan mong limitasyon ang iyong sarili, tandaan mo na malayo ka pa sa pag-asenso. Ang mga taong may limiting belief, sila yung mga taong takot sumubok or hindi nila alam kung ano ang kanilang magiging destinasyon sa kanilang buhay.
Ang pang-apat na nagpapalayo ng blessing sa isang tao, ito ay ang hindi pagsunod sa utos ng Panginoon. Alam mo ba ang kapag palagi kang paulit-ulit na nagkakasala at humihingi ka sa Kanya ng malaking blessing, tandaan mo na malayo ka pang makatanggap ng Kanyang biyaya. Kailangan mong sundin una ang Panginoon at maging sentro ito ng iyong buhay para makamtan mo ang buhay na masagana. Kailangan mong sumunod sa utos ng Diyos at kailangan mong palalimin ang komunikasyon mo sa Kanya para makatanggap ka ng malaking blessing. Ang panglimang nagpapalayo ng blessing sa isang tao, ito ay ang fear or takot. Alam mo bang kapag palagi kang natatakot sa buhay, ayaw mong subukan ang mga opportunity dumarating sa'yo. Kahit napakagandang opportunity naman ito, subalit palagi kang natatakot. Yung tipong wala kang tiwala sa iyong sarili. Alam mo bang ang takot, ito ay isang pagkain ng mga negative element. Kaya once na nananaig sa'yo ang negative element, malayo ka pa sa blessing na iyong inaasam-asam. Ang pang-anim na nagpapalayo ng blessing sa isang tao, ito ay ang namumuhay na siya sa kanyang comfort zone. Kapag ang isang tao ay namumuhay na sa kanyang comfort zone, siya ay kontento na sa mga bagay-bagay na meron sa kanya at ayaw niya nang mag-explore dahil alam niya sa kanyang sarili na ito ay napakalaking bagay na sa kanya. Subalit meron siyang mga pinapangarap sa buhay na hanggang ngayon hindi niya pa rin natutupad. Kung titingnan at pagmamasdan mo, malayo ang kanyang ginagawa sa kanyang mga pinapangarap. Kapag ang isang tao ay nababad na sa kanyang buhay comfort zone, asahan mong ang taong ito ay malayong malayo pa sa blessing. Dahil alam mo bang ang mga taong successful, ayaw nila ng mga bagay-bagay na stagnant sila. Gusto nila palagi silang nag-e-explore, palagi silang curious sa mga bagay-bagay. Kapag ang isang tao ay nagmamagaling o kaya naman sinasabi niyang alam niya na lahat, yan yung mga taong malayo pa sa blessing or tagumpay. Dahil ang mga taong yumayaman ng husto, sila yung mga taong palaging gustong mag-aral. Ang pangpitong dahilan kung bakit lumalayo ang blessing sa'yo, ito ay ang palagi kang naninisi. Kapag palagi kang nagbi-blame or naninisi ng iyong sarili, ng iyong kapwa, asahan mo na malayo ka pa sa tagumpay. Alam mo bang kapag ang tao ay puro reklamo, puro init ng ulo ang kanyang iniisip, asahan mong ang taong ito ay punong-puno ng negative energy sa kanyang isipan at sa kanyang buhay. Kaya kapag ang isang tao ay may negative na kaisipan, ang resulta ng kanyang tatrabahuhin ay puro negatibo rin. Kaya kapag ang isang tao ay puro negativity ang iniisip, asahan mong ang taong ito ay malayong malayo pa sa blessing. Ang pagbi-blame sa isang tao ay hindi ito naaayon para makapasok ang blessing na paparating sa kanya. Ito ay isang malaking harang o blockages. Yung mga taong mahilig manisi or magreklamo, yung mga taong tatanggap na lang ng blessing subalit nagrereklamo pa sila. Merong mga katangian ang nagpapahirap sa tao na hindi kaayon-ayon sa mata ng Diyos, kung kaya't ayaw pang buksan ng langit ang pintuan para sa kanila dahil ang kanilang isipan ay hindi pa bukas at hindi malawak para intindihin ang mga bagay-bagay na paparating sa kanya. Ang pangwalong dahilan kung bakit lumalayo ng tuluyan ang blessing sa isang tao sa kadahilanan na hindi niya ginagamit ang tamang panahon na binibigay sa kanya ng Diyos. Alam mo bang bawat oras, bawat segundo, bawat minuto at bawat araw na lumilipas sa ating buhay ay napakahalaga dahil hindi natin alam ang bukas kung meron pa tayong buhay. Kaya kung meron kang pag-asa ngayon na magsumikap, gawin mo na ito dahil maraming tao ang nalalagpak at patuloy na naghihirap dahil hindi nila ginagamit ang kanilang tamang panahon at ang kanilang buhay. Nilulustay nila ang kanilang oras at ang buhay sa mga maling gawain. Inuubos nila ang panahon nila sa pakikipagchismisan, pakikipag-inuman, pakikipagkwentuhan or mga walang kabuluhang bagay na ginagawa sa mundo na hindi kanais-nais sa mata ng Diyos. Alam mo bang ang blessing ay nasa sa atin lamang ito at nagmamasid ang Diyos kung sino yung mga taong deserving na dapat niyang pagbuksan ng pinto ng kabiyayaan. Kaya kung mamamasdan mo yung mga taong patuloy na nagsusumikap, nagsisikap para makaahon at makamtan nila ang tagumpay, nakikita ng Diyos ang kanilang determinasyon para maging matagumpay sa buhay, kung kaya't binubuksan na ng tuluyan ang pintuan ng kabiyayaan ng langit para matanggap nila ang blessing na ito. Subalit yung mga taong patuloy na sinasayang ang kanilang panahon dito sa mundo at mawawala na lamang sila nang hindi sila nakagawa ng misyon at napakalayo nilang maabot ang blessings dahil hindi nila deserve na matanggap ang blessing at dahil ito sa kanilang mga ginawang hindi kaayon-ayon. At ang pangsyam na dahilan kung bakit tuluyan ng lumalayo ang blessing sa isang tao, ito ay ang nakakasakit ka ng damdamin sa Panginoon at sa iyong kapwa. Once na kapag ikaw ay nanakit, nakaharm ng damdamin ng iba, asahan mong ang blessing sa iyo ay patuloy ng lumalagapak or lumalayo. Dahil ang pananakit ng kapwa or ng damdamin ng kapwa, ito rin ay isang pananakit ng damdamin ng Panginoong Diyos. Ito yung tinatawag na disobedience of the law of humanity and the law of God. Kapag ginawa mo ang bagay na ito na nakakasakit ka palagi ng kapwa, asahan mong ang blessing na ito ay tuluyan ng lalayo sa'yo.
Kaya ngayong narinig mo ang siyam na dahilan kung bakit patuloy na naghihirap ang mga tao, dapat nyo na itong iwasan kung ayaw nyong maghirap ng maghirap dito sa mundong ibabaw. Hanggat merong pang oras, baguhin nyo na ang iyong takbo ng buhay dahil hindi natin alam ang bukas. Ngayon ang tamang panahon para kumilos. Sabayan lamang natin ito ng paniniwala sa Diyos at pagsisipag. Walang imposible, lahat tayo ay may karapatang yumaman sa mundo. Ang siyam na bagay na ito ang dahilan kung bakit patuloy na maghihirap ang mga tao.